No, mga kadis-, mga kadiskarte, ayan, kung nakikita nyo, yung mga nakabilog na yan, ayan yung tatakpan natin ng pencil brush na tinimplahan yung tingting color, gamit ng tingting color. At sa
A few minutes later.
ayan, kung nakikita nyo, naglagay na ako ng sanding sealer sa aking liha. Yan ko kasi tinitimpla yung mga pangbulag ko kung tawagin o pinipinsel. Ayan. Lagyan ko siya ng penetrating red at saka penetrating mahogany. Doon ko siya i-adjust. Yan ang kulay ng i-adjust ko gamit yung mga tingting color. Yan. Pinalapit ko siya sa kahoy. Pinagmamatch ko siya kung okay na siya. Tapos kung nakikita niyo sa video, kumuha ko ng basahan para punasan ang aking pencil brush. Kasi huhugasan ko yung pencil brush. Kada sawsaw sa mga tingting color, huhugasan niyo muna bago niyo pupunasan ng basahan. Ipupuna sa basahan. Okay. Yan, tinitimpla ko siya. Kasi yung kahoy na yan is ipil. Ngayon, tiniting ko ngayon siya sa, sa corner ng kahoy kung parehas na. Sa tingin ko, hindi pa. Ayan. A-adjust ko pa ng konti. Okay. Ayan. Kumuha ko ng dilaw. Kuhan sa yellow, tingting color. Adjust ko siya ng konti. Okay. Okay. Start na natin yung pagbubulag o pagpe-pencil para matakpan yung mga masilya. Okay. Makikita nyo na unti-unti na siyang matatakpan. Okay. Kinuha ko ng daliri ko kasi masyado makapal. Pangit kasi pag makapal. Pag naipitan ng sanding sealer yan ay lilitaw pa rin yung kapal ng pininsil nyo o pinang nantakip nyo sa masilya. Ayan. Gamit lang to. Ayan. In-adjust ko pa siya ng konti. Kasi iba-iba yung kulay ng kahoy. May dark, may light. Kaya kailangan kayo na mag-a-adjust at continue siyang a-adjust. Ayan.
Sundot lang natin ulit dyan. Ayan. Kung nakikita nyo, naganti na siya natatakpan. Okay. Yan pang isa. Pagpasensyaan nyo na rin yung video na to kasi malikot yung camera. Mag-isa lang din ako dyan. Okay. Adjust uli. Ayan. Hugas. Timpla uli. Okay. Paikot yan mga kadiskarte. Ayan. Huwag niyo, huwag niyo nang pansinin yung kamay ko. Talagang madumi yan. Eh talaga kumita ng pera. Ayan. Okay. Puputulin ko lang tong video na to mga kadiskarte kasi sobrang haba. Natapos nitong video na to, ang karugtong nito ay yung pag-ipit nito. Oh, sasanding sealer natin siya. Paikot din. Ayan. Kaya nakikita niyo yung masilya na yan. Oh, wala yan. Oh. Ayan mga kadiskarte. Ganyan lang mga kadiskarte.
Okay.
Ayan. Ayan, kung nakikita niyo sa video na inipitan ko na ng sanding sealer.
Ayan, maghahanap buhay na. Kuya Rick.
Okay. Paikot yan mga kadiskarte.
Ayan.
Kung magbubuga kayo mga kadiskarte o mag-iipit kayo ng sanding sealer, kailangan nakamas kayo. Ako dyan, nakalimutan ko lang yung mask dyan. Pero okay na rin. Minsan kasi na, nahihirapan akong gumamit ng mask. Okay. Mga kadiskarte. Hirap talaga kumita ng pera mga kadiskarte.
Hindi pa seryoso yan.
Okay. Dahan-dahan lang po yung pagbubuga.
Two thousand years later.
Okay mga kadiskarte, kung nakikita nyo, wala na siyang bakat ng masilya. Okay. Salamat mga kadiskarte sa panonood ng video.